Biñan, isang bayan sa lalawigan ng Laguna, isang bayang tahimik, isang bayang progresibo na patungo sa kaunlaran. Ang mga mamamayan ng Biñan ay likas na makadiyos at sa kasipagan ay di pauungos, na kahit anong trabaho ay pinapatos upang ang mahirap na buhay ay mairaos. Ngunit sa kabila ng kahirapan, may mga opisyal pa rin ng pamahalaan na di naglilingkod ng tama sa bayan. Sa isang barangay ng Biñan ay may proyekto ang lokal na pamahalaan. Ito'y malapit sa lawa ng Laguna, ngunit marami ang di nakakapuna. Isang tulay para gawing daanan, ngunit kahit mga bata sa pagbaba ay nahihirapan. Tila imposibleng makatawid ang mga sasakyan. Pati sa pag-akyat, kailangan mo pa ng makakapitan. Ito'y isa lamang sa proyekto ng pamahalaan na hindi na naman nabigyan ng katarungan. Sa kabilang dako naman ng tulay, ang tinutumbok nito ay isang malawak na taniman. Kaya't sa papaanong paraan na ang mga sasakyan sa tulay na ito ay makakaraan. Kahabag-habag na mga musmos, sila ang dapat na nakikinabang ng lubos. Sa napakalaking pondo ng pamahalaan, marapat na sila ay mabahagian. Isang tulay na gawa sa bakal at konkreto, sa itsura pa lang alam mo nang malaki ang naging pondo. At kung nagamit ng tama, hindi lamang palaruan ang magiging silbi nito.
Gaano kayo kadalas naglalaro dito sa lugar na to?
Matagal na po eh.
Gaano na ba katagal nakatayo itong tulay na to?
Matagal na po.
Matagal nang nakatayo, ipinatayo ng mga nakaupo. Ang pondo ng bayan, sana mapakinabangan ng mamamayan. Iba't ibang plataporma na naaayon sa kanilang programa. Ito nga ba ay para sa mamamayan o para lamang sa sariling kapakanan nila? Taong bayan ang nagdurusa dahil sa pangungurakot ng mga bumibidang politika. At ang ating mga buwis sa bulsa nila ang punta.
May mga dumadaan bang sasakyan dito?
Wala. Wala.
Kahit mga truck?
Wala. Tao lang.
Bakit? Ba't walang nadaan na sasakyan?
Wala. Delikado daw, delikado.
Ale, alin?
Delikado pagbaba.
Ah, so hindi pwedeng dumaan yung mga sasakyan dito?
Apa.
Hmm.
<laughs> Doon na siya sa baba. Lang yun.
Isa lamang ito sa mga proyekto ng pamahalaan na ginawa na naman nilang palagatasan. Isang simpleng katanungan sa aking kaisipan ay nananangan. Ano nga bang pakay nitong mga kumakandidato matapos ang mahabang pangangampanya at kapag sila'y nanalo? Pagyamanin ang ating sariling bayan o pagyamanin ang kani-kanilang angkan?